Ay! Gasgas na pag yan sa...
Tuwa. Dali mo yung damit mo naman. Test mo.
Eh! Ang laki na ni Vinci.
Dali. <laughs> Ang laki na.
Oo, oo. Mga dire-diretso. Alin?
Hello?
Ano daw? Papagayo.
Hindi pa napapagupitan?
Papagayo. Baboy!
Ang sapnot ng buhok.
Hala, ang baboy.
<laughs>
Hala, Vinci, baboy.
Dry.
Hala.
Dry na.
Baboy, Vinci. Hey!
Dry na yung buhok ni Vince.
Baboy!
<laughs>
Baboy? Ano daw sabi?
Ano daw? Baboy?
Baboy?
Baboy? Ha?
Ang mahal ang gatas ng anak ni Ineng Similac.
Ha?
Similac.
Ano?
Similac ang gatas.
Nining? Sabi na, ganun din naman si Nining dati.
Ganyan din naman si Vinci dati.
Pwede naman yung palitan.
Ganyan din naman si Vinci dati. Nakikihali-hali ka naman.
Lahat naman ng bata, ganun nire-reseta.
Dahil ang gatas daw ni Ineng kulang ka konti.
Sabi na nga ba eh, pansin ko eh.
Nauubos daw. Nagliligalig daw si Ineng.
Napansin ko yun nung pumunta ako doon.
Paano halamti mo ka at kami kahit alas 9 na, naghanap pa kami ng gatas, wala kami mabili. Ginawa namin, bilihan muna namin ng buo ng maliit para may padidila.
Oo, yung S26, yung S1 ba yun?
Oo. Nauubos din pala ang pera.
Nauubos din pala.
Pansin ko. Hindi nga lang makapag-react. Sabi ko parang ang gatas ni ano, mahina. Kasi yung ano na ining, kasi yung ano ni Ining, ano, na-encounter ko din yung kay Ining dati eh.
Ay, nakikita kailangan may kaya.
Baka meron to.
Ang akin dati, marami.
<laughs> Tapos sinabi mo.
Ay, oo, iba yung sa'yo nun. Talaga nag-awas-awas na.
Oo. Natulo ang akin dati.
Sabi sa iyo eh. Pansin ko yun eh.
Ako noon hindi pa nainom ng pampagatas. Sila nga yung uminom pa eh.
Ay, bumili ng Similac.
Oo. Bumili talaga si Bingbing Similac.
Sana malakas yan eh. Kasi tumutulo talaga.
Mahal. Kaya naman yun.
May binihan sila, ewan ko kung saan.
Similac Advance?
Sabi nga natin ano, baka meron pa to.
O yung gold?
<laughs>
Gold parang balat. Yung balat.
Oo, yung gold.
Sa inyo po.